Pero dito sa panahon ko.
So wala kayong dinalang gamit niya from Davao?
Mga damit. Yun lang. Mga damit.
Ano pa, ma'am?
Sapatos niya. Ano?
Ma'am, yung treadmill daw niya, parang ginagamit.
Oo, nandun.
Hmm.
So what does he do, ma'am, pag nandito siya?
Ano, ah, kain, tulog. Tapos, kasi, tawid siya dun sa kabila para magtrabaho. Minsan, pagka may, may guest siya na kailangan, dito niya tulog.
Mm, ano pong ginagawa niya for distressing, para mag-relax?
Yun, yung ano, yung, minsan pagka ano, hayaan mo lang siya magsalita. May guest siyang kakwentuhan, distress din sa kanya. Kaya last week, may ano siya, may kausap siya. May mga ka-dinner siya na, mga, mga old people na kilala niya na. Ito,
Si Kitty po ba pumupunta dito?
si Kitty hindi pa nakapunta rito.
Ah,
Ah, hindi pa po.
Klase kasi.
Ikaw, ma'am, ilang beses na?
Pangatlo ko to.
Pangatlo.
Namamahay?
Kumusta pagtulog mo dito?
Nag first two nights ko last week, hindi ako makatulog. Hindi tumalab si Sino.
Bakit po?
Hindi ko alam. Siguro hindi ka pa sanay.
Ma'am, bakit may kulambo?
pero wala na.
Kasi yun ang nga nakasanayan eh. Sabi ko yung, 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 yung chef, sinabihan ko anong kinakain, di ba? Kung, para naman ano, para naman at least may, ma, mamenos-menosan yung ano, di ba? Ano na nga eh. Lumabas na nga siya sa comfort zone niya.
Kamusta na po yung adjustment nyo sa maraming security? Not just you, si Kitty, yung buong family, si President.
Ah, tinakasan namin ng dalawang beses yun.
Ha?
<laughs> P S G.
Ano pong ginawa niyo?
Bakit? Nag-drive, ay, nagda-drive, nagda-drive ako. Nag-drive kami ni Kitty. Tapos, tapos nung ano, kinausap ako nung isang, yung head yata, inano ako, in-explain na. So, kailangan i-ano ko sa, especially sa anak ko. Yun lang.
Bakit niyo tinakasan?
Anak ko lang. Hindi nga kami sanay eh. Sa Davao, nakaganon, nakahawi, nakaganon.
Hmm.
Nakakaya sa taga, taga Davao. May nakahawi-hawi na.
Hmm.
Hindi kami sanay doon.
Ano pong ginawa niyo nung tinakasan niyo? Nag-mall ba kayo?
Ah, nag-mall kami.
Nag-move?
Kailan nangyari yan, ma'am?
Mga two, mga, basta mga two Sundays yun.
Ago?
Hindi mga two Sundays ago. Basta two Sundays na, ano. Kunyari, pauwiin ko. Tapos, uwi na kayo. Hindi kami alis. Tapos, drive ako.
Papasyal ka lang.
<laughs> Kayo talaga.
Hindi naman kayo napagalitan.
Hindi, oh. <laughs>
<laughs> Kayo pa yung nang-aaway. <laughs>
Sabi ko, bong, bong pauwiin mo na yan. Bigyan mo ng ticket sa <laughs>
Ma'am, may napansin kayo kay President as a person na change dahil nadagdagan, I'm sure, yung stress.
Presidente na siya.
Ano, yung ano lang. Naawa lang ako sa kanya. Kasi, ano, syempre, at the age of seventy-one, yung mga friends niya, nagre-relax siya, he has to go through this.
Bakit?
Yung outside his comfort zone, tsaka yung trabaho niya.
Mm.
Trabaho niya, tsaka imbis na yung, ano na siya, mala, yung iniisip niya, may bigger scale na ngayon, yung problema niya.
Pero hindi naman, wala naman change like parang mas irate siya ngayon o mas maiksi ang P C.
Hindi. Ah, alam ko anuhin eh. Oo, oh, alam ko timplahin. Alam ko anuhin. Mm. Ako naintindihan ko kasi.
Mm.
Ikaw?
Sobra naman yung kuha na yan.
Ma'am, teka po ha.
Bahay to.